Nabulabog ng riot ang isang lamay sa Navotas City. Sugatan ang isa matapos masaksak ng minor de edad na lalaki. Si Bel Custodio sa detalye.
Sa CCTV footage, makikita ang grupo ng kabataan na papasok sa isang eskinita sa Barangay Dagat-Dagatan, Navotas City bandang alas 8:30 kagabi.
Tapos tinanong ko po sila kung saan sila pupunta. Sinabi po nila sa akin na may bibilhin lang po sila. Pero hindi naman po ako naniwala agad doon kasi mga nagmamadali po sila.
Balak pala nilang sumugod sa isang grupo na kanilang reresbakan.
Pagsugod po nila, yung isa lang po sa akin yung bumalik. Bali, nagsabi sa akin na hawakan tong cellphone ko, magsusuntukan daw po sila.
Nangyari ang riot sa tapat ng burol, kaya sinubukan silang awatin ng mga kaanak ng pinaglalamayan. Dito hinawakan ng isa sa mga rumesbak, pero ginamit itong oportunidad na saksakin siya. Tinamaan ng saksak ang 15 taong gulang na biktima sa tagiliran at braso. Sa kalagitnaan ng aming panayam sa kaibigan na sinaksak, biglang sumugod sa tanggapan ng pulis ang mga nabulabog na kamag-anak na pinaglalamayan habang may nagaganap na riot. Tumaas pa ang emosyon nila nang makitang ini-interview namin na kaibigan ng biktimang sangkot sa riot.
Kasi po, may patay sila, baka pumapunta sa may burol. Ayun lang po yung concern ng anak. Eh bakit po ganun sila, sir? Ay yung pilit nila hinahanap.
Sige po, at sabi ko nga po, nandito na po tayo sa himpilan ng pulisya, kaya po wala na pong gulo.
Hinahunting nila eh. Opo. Opo. Ano, hindi po inawat neto para po saksakin. Hindi po ganun, ma'am. Inawat niya po, nagsusuntukan pa lang po, dun sila nagsaksakan sa malayo.
Tatlong beses na raw kasing pabalik-balik ang mga nagkakagulong kabataan sa tabi ng burol. Nang may nasaksak na, makikita ang pagkaripas ng mga kabataan. Bakas sa lupa ang mga patak ng dugo ng biktima. Agad namang may rumespondeng barangay.
Ayun po, base po doon sa nanaksak, pinagtanggol na dahil papaluin daw po siya ng kahoy ng mga kaaway niya, kaya pinagtanggol niya lang daw yung sarili niya. Tinanong ko rin siya, saan mo nakuha yung kutsilyo? Inabot lang din daw sa kanya yung kutsilyo.
Isinugod na ang biktima sa ospital habang naka-turnover na sa Navotas City Police Station ang suspect.
Sa kasalukuyan po, gumugulong po yung investigasyon at nasa investigation na unit po natin para po sa kaukulang pong pagsasampa ng kaso laban po doon sa sinasabi nating minors.
Mapupunta muna sa kustodiya ng DSWD ang 16 na taong gulang na suspect. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.